Ayan guys, ito na yung naano namin, oh. Na nabalatan na ano ba? Buto ng cacao. Sobrang dami talaga, oh. Ayan. Tapos iano namin to mamaya, dudurugin ba? Ito yung may ano pa, merong balat. Ito yung may balat. Tapos ito yung wala nang balat. Okay. Hi guys, ngayon ay nagluluto ako ng, magsasangag ako ng buto ng cacao. Kasi gagawa kami ng tablea ba? Tablea. Chocolate tablea. Ayan. Matapos niyang isangag, pag naluto na, ano, babalatan. Okay. Yan. Kailangan, ano, ipa-brown. Kailangan mag-brown. Balat po ako ng ano guys, ng buto ng cacao. Kasi gagawa kami ng ano, ng chocolate na tablea. Gagawa kami ng tablea ba? Ayan, chocolate tablea. Ayan o. Marami na kami nakuha. Marami na kami nabalatan. First time po namin, ano, first time po namin to, ano, first time namin gawa ng ano ba? First time namin gagawa ng tablea, guys. Ayan.
Babalatan. Tapos balatan, ayan ano daw. Naano na to namin eh. Tapos na tong ano, sangag. Sinangag na namin tapos babalatan. Pagkatapos ay i-ano daw yung gigilingin ba. Pagkatapos gilingin, yun na, bibilugin mo na. Bibilugin mo ng yung parang 5 ang, yung parang 5 piso ang laki ba ng ang laki ng tablea or chocolate tablea. Masarap to guys sa ano yung tag-ulan ba, yung gagawa ka ng ano tablea na kuan, chocolate tablea ba, tapos i ano mo, tapos may ano, may puto or suman, ay sarap yan i ano, partner sa ano guys, partner dito ba sa chocolate tablea. Masarap to guys sa tag-ulan, diba? Masarap ang tsokolate kapag tag-ulan. Or adik. Gagawa na tayo ng tablea. <laughs> Wala chocolate tablea na.
Ito guys.